Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Christmas dinner be a time of reflection on how we can be instruments of your peace in our family, communities, and beyond. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Happy birthday, Jesus! Merry Christmas!
Pangit ni May talaga. Ang kwet ng bata. Ako din may kiss. Ako din.
Kahit lang sa'yo. Sige, kain na.
Kumain ako.
Galit na ka ba ma?
Hi! Kumakain na kami. Sama na pakiramdam ko eh. Kain tayo. Ayan na oh. Isda. Sinasyado ni Carlo. Ay, escabeche pala.
Kabet siya.
twenty-four pa lang.
Merry Christmas, Lola! Merry Christmas, Lady Francine! Christmas, Daddy Carlo!
Christmas.
Hello, Nay. Ay, dilim nyo na. Kumakain na din kami. Maaga kasi magpapahinga na din. Merry Christmas po!
Mm.
Merry Christmas, Jim. Sige na. Sige, Nay. Merry Christmas po.
High school ako niyan, third year.
Elementary ako.
Hindi pa si Eminem ay high school. Elementary, April boy pa.
Hindi talaga siya maka, hindi talaga siya maka, ano na mas matanda siya sa akin.
Elementary tayo. Akala ko hindi ito lalaki eh. Napakaliit na bata nito dati kasi laki lang ng ano, baso. Mm, sobrang liit talaga. Yung mga, yung braso niya, ganito lang kalaki yan dati oh. Buto lang talaga.
Akala ko pa yung pumunta tayo ng hospital dahil kay Emily.
When you give them what they really, really
Sa
Never pa ako nakita ko
want.
may san, ano, sa may dulong bayan.
ospital. Never pa ako nakapunta ng ospital.
When friends turn up unannounced.
Tama ka?
Hmm. Naalala ko yung papunta na tayo.
Mom, if the Samsung Smart Saves us money,
Akala ko mamamatay na itong bata na.
Bakit ako sama?
Bakit ako mamamatay?
Ha? Baka wala ka nun.
Allergy ka, tunga ka.
Hindi, nandun ka nun.
Corny naman ang story niya.
Kumain ka nun ng ano, stomach <laughs>
Okay, after you do your homework.
O, ayan na naman.
Lalaki talaga to.
Hindi yan ganyan. Ganon yun. Hindi mo alam yun. Ang tawag doon? Emo, cutesy girl. Perfect. Hindi ko alam tawag doon.
Itong, ba itong batang makulit, no?
Know the part.
May asukal na to tsokolate na to?
Kabisado niya anatomy.
Oo. Buksan mo na yung gift mo.
Weh! Pwede ganon?
Pag may ganyan, nagiging babae ka ulit.
I'm gonna open it now.
Balik mo.
Girl, what the Easy more pa. So excited, guys!
Eh, tama na yan!
Sira, guys.
Yan na ng buhok ni Sabrina, no?
Bawal tignan.
Oh no. Oh!
Oh! Hala.
White.
Oh my gosh, meron pala siyang ganyan.
This is Nene. Paano inaano yung mata nito?
Gagalaw.
Ha?
Bakit? May Q R code so discount.
Ang cute!
Gusto ko pala, gusto ko yan, tsaka yung brown.
Nakuha ko! Ah, nakuha mo siya? Ah!
Tingin, tumingin.
Mm.
Tanungin mo magkano?
Magkano to?
Tanungin mo magkano?
Magkano to?
one thousand two hundred pesos.
Limang libo. Five thousand.
five thousand. Ano five thousand?
Magkano to?
five thousand.
Eh, ilan yung gusto ko yan eh.
five thousand kalokohan.
five thousand yan.
Hindi gago.
Ang cute!
Ha?
Worth it! Nasa ngayon,
Patingin, patingin.
five thousand.
worth, worth it ang money gun.
Work it daw, work it.
Ayos.
Worth it.
Diba yung tsura ni Daddy di na maipinta. five thousand yung regalo kay Miel.
That's Japan. Ay, Thailand.
Magkano nga ito, ma?
That's five thousand from
five thousand nga!
Ano naman kayong
Thailand.
From Thailand yan!
ano ba?
Thailanders.
Sino bumili?
Mama.
Maniwala ko sa inyo.
Huwag mo siya anuhin.
<laughs> Pati naamoy.
May lalaban kasi dun kung tunay eh.
Kung taga Thailand talaga.
Taga Thailand siya, guys.
Hindi na maipinta mukha, oh. Ayan, oh.
Wala na. Wala siya pera.
Korip.
Wala five thousand.
Inggit. Inggit yan.
Ha, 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 ha.
<laughs> Inggit ka, kuya. Gusto mo rin ng nommi?
Puti.
Kuya, gusto mo rin nommi?
Ha, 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 ha.
Ha?
Eh.
Kamukha ko siya, te.
Meron na sa ref.
Caterer.
Bro.
Dishwasher. Dishwasher.
Car.
Hindi five thousand.
To the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth.
Give us this day our daily bread and forgive us our sins.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year!
Sure na ba tayo lahat dito? Ha?
Picture ka.
Kuya, picture. Happy New Year!
Ano?
Happy New Year!
No, picture kayo muna.
Ah! Ah!
Yeah, Happy New Year! Wow! Bukas kasi. Kuya, kuya, mag-video ka, kuya.
Ah! Ano yan?
Happy New Year, fishes! Why you're so sad? Happy New Year, Mano! Naantok na si Mano. Happy New Year, Kuya! Happy New Year, Matt! Nanay Matt! Happy New Year! Happy New Year, Daddy!
Happy New Year!
Doon na, doon na lang sa gilid.
Sarado na natin.
Hindi, hindi, sa gilid yan. Ayun, sa gilid yan. Hindi nga kasya. Hindi, yan. Doon, tingnan mo, mga kinakain na naman. Tingnan mo, tingnan mo.
Oy, Mami, bawal ka niyan ah.
Na, man, nakakailan na yan? Puro balat pa.
Wala akong kinain!
Ayan o.
Akala ko na sa mga sandok na.
Oh, tingnan mo, tingnan mo.
Ay, may labas yung mga soft drinks
Puro taba.
Laman, laman nga, kinukuha ko laman.
Ano naman yan? Tignan mo naman.
No, no, no.
Ay, ano, ano.
Sasama na naman eh. Ay, ayun is no?
Mama, kumain ng lechon, no?
Wala. Saan ka nagtatago dyan?
Ikaw napaka ano mo ha, tumiro ka. Tatanong-tanong ka pagkatapos.
Kaya pala nawawala si Mami dito. Nandun nagtatago.
Asan na yun?
Nandun nagtatago, kumakain daw lechon, sabi ni Ted. <laughs>
Bye!